Para sa budol fight mamaya mga idol. Ayan, kailangan muna natin na ganito ganituhin para hindi maglalapot yung ating uh, gata. Papakuluin natin yan guys. Yung malunggay na titirahin namin mamaya mga idol. Isang bilao. Ayan. Pambudol fight yan mga idol. Tapos ito yung pansahog mga idol, tilapia. Nauna na yung dalag, nilagay na yung dalag. Ayan na mga idol, ilalagay na yung malunggay kay kumukulo na yung gata natin. Ayan. Shout out kay Joel tsaka kay Ate Cecil mga idol. Hmm, makikita mo ka sa YouTube kina.
Wala akong cellphone.
Ayan, kengen baga.
Uy, nga ano talaga kurta sa gilid.
Ayan, malunggay for budol fight. Kengen sa sugata. Ayan mga idol. Ang malunggay natin para sa budol fight mga guys. Ayan mga idol, lalagay na yung tilapia mga idol.
Putay ka nano. Pupunta na akong usad. Pabila na sekos. Puta ka di.
Yun.
Ito ko nang kang kiguro. Di gani ka naubuan ni Kuro.
Pwede ay.
Pero ka to pay payupay.
Yun ang pag-ibutangan sa sabaw ta.
Kasada payupay.
Yun no.
Ito ko nang kang kiguro. Kuro siya, behave.
Pero, pero na kan.
Sa punsunoy.
Yan na guys, oh, yung tilapia mga idol.
Sa tubok. Da man kamo di gani di mababaklan. Da man kamo di mababaklan yan, no?
For budol fight mga idol. Malunggay with uh, bangot tilapia inihaw. Saka dalag. So ayan mga idol, hanggang dito na lang yung video natin.